Gabi. Tanggalin lang natin sa... Ayun oh, meron kaagad mga katropa. <laughs> Unang angat pala. <laughs> Grabe. Meron kaagad oh, yan oh. Sea bream. Nakadali tayo ng hipon. <laughs> Hmm, baka makawala pa. Yan, malaki-laki na rin to. Hmm. Ayun, uy, merong crabs. <laughs> Ayun oh, mga katropa, meron tayong nakuha ng crabs. Ayun oh. <laughs> Oh, naka-crabs tayo. Tapos meron pang mga sea bream ulit. Ayun oh. Good morning mga katropa, kamusta po tayo lahat? Ayan, nandito na po tayo sa dagat. Papandawin na po natin yung ating binabad na ano, nalambat kagabi dyan. Ayan, medyo humina na po yung hangin tsaka alon mga katropa. Sana ano, makadami tayo. Kagabi nakarami na tayo sa ating pagtatanaw lang sa ating lambat mga katropa. Ayan o, yung araw mga katropa. Grabe. Pero malamig pa rin kahit paano mga katropa. Ayan, medyo maalon pa. Time check muna tayo mga katropa. Ayan, six fifty-one pala. Grabe, nangingitim na yung daliri natin. Nangingitim na sa ano, sa trabaho natin mga katropa. Ngayon ko lang napansin yung daliri ko, nangingitim na pala. So ayun, pandawin na natin mga katropa. Ayun mga katropa, umpisahan na natin yung bakbakan. <laughs> Sana makarami ulit tayo ngayon. Yan, pinalipas natin siya ng gabi. Tanggalin lang natin sa... Ayun oh, meron kaagad mga katropa. <laughs> Unang angat pala. <laughs> Grabe. Meron kaagad oh, yan oh. Sea bream. Kagabi nakarami na rin tayo sea bream mga katropa. Ang dami natin nakuha kagabi. Ayan, ano, hindi na natin muna iahon. Dito na lang muna natin kasi ang hirap nung iniahon natin yung lambat. Grabe, ang hirap ayusin. Ayan, ganyan, ganyan na lang ulit natin siya. Tapos mamaya natin siya balikan. Mamaya natin tanggalin yung mismong lambat mga katropa. Mahirap kasing sa lupa na tayo magtanggal ng ano, isda. Ayun oh, meron na naman. Sea bream, mga kakasabit lang to mga to. Ayan oh, <laughs> ang dami. Ang laki na naman. Buhay na buhay. Buti na lang hindi na masyadong maalon. Kagabi sobrang lakas ng alon. Kailangan nating madali kaagad to dahil ano, mag-overtime pa tayo mamaya ulit. Ayan.
Yun, good morning blessing. <laughs> Para sa maagang magising. <laughs> Ayun, uy, merong crabs. <laughs> Ayun oh, mga katropa, meron tayong nakuha ng crabs. Ayun oh. <laughs> Oh, naka-crabs tayo. Tapos meron pang mga seabream ulit. Ayun oh. Ay, crabs. Grabe oh. <laughs> Sa wakas, nakadali tayo ng crabs mga katropa. Sinipit niya na yung ano. Grabe, ayun oh. Aw, oh, oh, baka masipit tayo. Ayun oh, crabs. Ang laki mga katropa. <laughs> Naswertehan natin, naswertehan. Buhay pa, buhay oh. Buhay na buhay pa siya. Ay, swerte yung crabs. Ngayon lang tayo nakadali dito ah, ng ganito ah. Sinabitan niya, ang galing. <laughs> Ay, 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 lumalaban, lumalaban, lumalaban. Lumalaban, lumalaban yung crabs. Baka makawala pa mga katropa, sayang. Okay. Ayan yung bitaw yung isang ano niya eh. Kamay yung isang sipit niya oh. Bitaw mo na. Ayaw niya ibitaw. <laughs> Ang laki oh. Mga katropa, ang laki. <laughs> Ayaw niya ibitaw yung ano niya. Isang sipit niya. Hindi kasi natin pwedeng bitawan yung katawan niya mga katropa. Makakaalis to. Ayan. Hindi natin siya. Okay. May buka lang natin tong ano niya eh. Ayun mga katropa. Nakakrabs tayo. <laughs> Oh, buhay na buhay. Grabe. Hmm, baka makawala pa. Hmm. Nanghina na siya. <laughs> Nanghina na to. Ayan mga katropa oh. Hmm, nanghina na to kaka kawala siguro. Ay, ah. Yan, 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 yan. Baka makawala pa. <laughs> Ito isang seabream, malaki. Ito. Ang laki ng isang to. Ayan oh. Yan mga katropa, ang laki niya oh. Kunin na natin itong isa.
Ito, malaking sea bream na isa. Oh, ha? Saan kaya sumabit to? Ito sa likod. Ayun. Atake na lang natin, nabutas niya na. Ang laki ng isang to ah. Grabe yung crabs, hindi ako makapaniwala <laughs> dun. Ayan mga katropa, malaki itong isa na to. Ayan, nakakatakot makagat. Sakit makagat tong mga to. Mga sea bream. Nasa bungad pa lang tayo. Wala pa tayo sa gitna. Grabe yung crabs, di ako makapaniwala. <laughs> Nakadali pa tayo nun. Ayun, lumalangoy-langoy pa. Kumakawala pa siya. Oh, ha? Nakaharang yung ating ano, <laughs> yung ating lagayan, umaharang sa camera. <laughs> Yan. Buti na lang hindi natanggal yung kahoy na tinusok natin kagabi. Sobrang kamamadali natin mga katropa. Ayan o. Tanggalin natin yung mga dumi-dumi niya. Ito, yun na naman, sea bream na naman. Grabe. Busog na busog tayo sa sea bream. Ayun na yun. Blessing, blessing. Namimiss ko tuloy yung pag nangingilaw kami ng utol ko sa Pilipinas. Ayun oh, meron na naman oh. Ang dami. <laughs> Namimiss ko yung pag nangingilaw kami ng gabi ng utol ko sa Pilipinas, mga katropa. Nag-overnight kami, free diving. Mamana kami ng mga lapu-lapu, kulita, pusit. Ayun, kaya nadala natin dito yung pagiging fish hunter natin eh. <laughs> Nadala natin dito sa Taiwan. Libangan na rin natin mga katropa. Ayun oh, sea bream. Ito yung masarap na i-fish fillet. Kaya lang hindi pa natin nasusubukan. Kasi yung malalaking malalaking sea bream talaga yung mag... Ayun oh, ang dami oh. Sunod-sunod mga katropa, ayun oh. Oh. Sunod-sunod. <laughs> Ang dami na naman. Saan kaya natin dadalhin to?
Yun. Yung iba, dadaing natin. Okay. Uh-huh. Ito, mga nangihina na to. Ang dami nang inikutan. Ang maganda lang sa seabream mga katropa, hindi rin siya madali palang mamatay. Ayun o. Ayan. Ang dami pa. <laughs> Ang, uh, ang hinihintay ko mga katropa yung prawn. Sana may mahuli tayong ganun. Oops, makakawala na to. Ay, hindi. Nakasabit na pala talaga siya. Ayan. Oh, natin to. Muhol-muhol na siya. Muhol, ayun. Meron pa dun. Umikot na nga lang sa ano. Ayun mga katropa. Oh. Seabream ulit. Oh, ah. Seabream ulit. Buti nga naisisingit pa natin yung pangingisda natin mga katropa. Pasok na naman kasi kami. Uy, kala ko pusit. <laughs> Plastic pala. <laughs> Na-prank ako ng ano na to ah. Ng plastic na to ah. Pina-prank mo ako ah. Kala ko pusit ka. Ayun, plastic. Ayun, sumabit na nga. Eh, hindi pala. Kala ko sabit. Ay, sabit nga. Dami na niyang sabit. <laughs> Dami na naman nating blessing ngayong morning. Tapos mamaya mag-overtime pa tayo. Ayun. Baka wala na siguro iba. <laughs> Magdamag kasi natin silang na ano, maiwan. Ayun, meron pa. Ito, malaki-laki rin to mga katropa. Ayun o. Meron pa dun. Ayun o. Sea bream. Naging paborito na natin yung sea bream. Ayun o. <laughs> Sea bream na naman.
Hmm. Tumitibok pa. <laughs> Sariwang sariwa. Ayun oh, ang laki oh. Ang laki nito mga katropa. Oh. Ang laking sea bream. <laughs> Swerte. Ay, yun oh. Shout out po dyan sa mga laging nagre-reply sa ating comment section. Maraming salamat po sa inyong suporta. Ayan, huwag po kayo magsasawa sa ating mga videos. Kahit nakaka-boring. <laughs> Maraming maraming salamat po. Eh, sumabit na. Ito na lang, hilahin lang. Ayun. Grabe, pinahirapan niya yung sarili niya. Ayun oh. May butas pa to. Ang laki pa ng butas nito oh. Laki pa ng butas to. Ang dami pang sasabit nito mga katropa. Ayun, ayun pa ulit. <laughs> Nasa ibabaw na siya. Hmm, grabe. Sarap talaga, puro sea bream. Nung nakaraan, puro tilapia tayo eh. Ang dami natin nakuha ng tilapia nung nakaraan naglambat tayo dun sa bagong spot natin mga katropa. Pag nagsawa tayo sa sea bream, doon naman tayo sa tilapiyaan natin. <laughs> Tilapiyaan natin eh, no? Parang atin eh. Pero masasarap kasi yung mga tilapia doon mga katropa, native. Ayun o, nakakahuli tayo ng hipon. <laughs> Hipon mga katropa, hipon, nakadali tayo. Ayan o. Oh, ha? Nakadali tayo ng hipon. <laughs> Hmm, baka makawala pa. Yan, malaki-laki na rin to. Hmm. Ha, hipon. <laughs> Sumabit din siya oh. Ito yung gusto nating mahuli talaga eh. Yan oh. Hipon o sugpo mga katropa yan. Hindi ko alam kung hipon o sugpo to eh.
Oh, ha? Nakaisa tayong hipon. Sana meron pa. Ayun na naman, grabe. <laughs> Kinakain. Ayan o mga katropa. Kinain niya to. Kinain niya to. Oh, nakaisa ka na naman tayo. Ang lalaki. Grabe. Oh. Ang laki na naman na ano. Hindi ko alam kung anong alimasag to. Ayan oh. Ang laki na naman. Kinain niya yung isang ano. Isang seabream. Hmm, hindi na siya nakawala. <laughs> Nakadalawa tayo. Grabe, malaki na rin to mga katropa oh. Magkano na rin to sa market. Grabe, natsambahan pa natin to ah. Natsambahan na. Ay, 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 sinisipit to. Sinisipit ako, sinisipit ako. <laughs> Huwag ka lang papasipit kaya Logs. Ang laki oh. Oh. <laughs> Natsambahan natin mga katropa. Biyaya ngayong morning eh no. Nangihina na siya. Hmm. Nakadalawa tayo. <laughs> Hmm, na, oy, baka wala ka pa. Kanang kumawala. Grabe. <laughs> Nakalimasag tayo mga katropa. First time. First time natin nakalimasag. Ano, kaya pala kinakain niya to. Oh. Hmm. Kinakain niya. Ayun, seabream na ulit. Alimasag. Biruin nyo, nakadali pa tayo ng alimasag. Tapos may hipon pa. <laughs> Sawa oh. Ayun oh, meron na naman oh. Oh, blessing. Sayang kung malapit lang tayo sa... Kung nasa Pilipinas lang tayo mga katropa. Mababahagi ako sana kayo lahat nito. Ayan oh, seabream. Meron pa kayang alimasag? <laughs> Nawili na tayo sa alimasag. First time nating makahuli ng ganun mga katropa. So ayun, nasa dulo. Ayun oh, meron pa pala sa dulo. May humabol pa. <laughs> Ayun, humabol pa siya sa dulo. Mm.
Ayan. Mas marami yung nakuha natin kagabi mga katropa. Pero ito alimasag, the best to. Nakadali tayo alimasag ngayon. Biyaya. <laughs> Blessings yan sa atin mga katropa. So ayun, nandito na tayo sa dulo. Uy, ano yun? Wala naman pating dito. Ano kaya yun? <laughs> Ayan. Kunin na natin yung ating lambat mga katropa. Nakuha na natin yung mga huli niyan. <laughs> Hindi lang natin iaangat ng may huli kasi ang hirap magbaklas sa ibabaw. Ayan, shoutout nga pala sa ating mga subscriber, sa mga nanonood din mga katropa. Ayan. Oh, yeah. Ayun mga katropa, tapos na yung ating pagpapandaw ngayon. Ayan, ito po yung ating mga nahuli. Ah, grabe, nagulat ako sa dalawang alimasag na yan, oh. Grabe, ang laki niyan mga katropa. Ayan, oh. Malaki alimasag na yan. Kain-kain niya yung seabream kanina. Tapos nakaka- nakahuli ulit tayo ng ano, hipon na yan, oh. Ayan, tapos grabe. Tapos ang laki ng isang seabream din natin dito, oh. Ayan, oh, malaki na rin siya, oh. Hmm? Jackpot na naman tayo mga katropa, oh. Pero mas marami yung kagabi syempre. Ayan. Ayun mga katropa, tapos na yung ating fishing adventure for today. Ayan, okay na okay yung ating spot mga katropa, no? So ayun, kailangan natin umabol sa ating overtime mga katropa. Kailangan na natin magmadaling umuwi ngayon. Kasi mag-O T pa po tayo. Saturday ngayon mga katropa, O T natin. So ayun, ito yung ating spot mga katropa. Ayan, napakabanayad ng tubig ngayon. Ang ganda talaga dito mga katropa. Grabe, tapos low tide na naman, ayun. Grabe, wala dun yung tubig. Tapos hanggang dun, pag bumababaw siya, hanggang dun, ang layo talaga yan mga katropa. Kaya sarap din mamulot. Yun yung alon, no? Grabe yung alon. Lakas ng alon dun, namumuti, oh. Mga katropa, tapos na yung ating pangingisda for today. Ayan, uuwi naman na tayo mga katropa para sa ating overtime. Grabe, wala tayong pahinga. <laughs> Pero kailangan din magtiyaga mga katropa para makatipid din tayo kasi kaya tayo nangunguha ng mga pangulam-ulam natin. So ayun, uwi muna tayo mga katropa. Ayun nga pala mga katropa, yung ating spot pala ay ano, ginagawa na nilang private. Ayan, hinaharangan na nila yung mga daanan dito mga katropa. Tapos hanggang dun, may harang na rin yan mga katropa. Ginagawa na nila ng mga concrete barrier kasi bawal na pumasok dito. Kaya nangingisda-ngisda na ako dito mga katropa. Susunod hindi na tayo makapasok dito.
Yun nga, nakakalungkot kasi mababawasan na yung mga spot natin. Hindi naman kaya ng e-bike natin papunta sa ibang lugar. <laughs> Ito lang yung napupuntahan natin mga katropa. So ayun mga katropa, maraming maraming salamat po sa mga walang sawang sumusuporta po sa akin, sa aking mga videos. Ayan, shoutout po sa inyo lahat, sa ating mga viewers, subscribers, at sa mga silent viewers po natin dyan. Ayun, huwag po kayo magsasawa sa ating mga content. Ayun, bye-bye! <laughs> Dalawang alimasag. Ayun. Ayun. Ayun mga katropa, nakauwi na tayo sa ating dorm. Ayan, tapos lulutuin na natin yung ating mga nahuli. Ayan, kunti lang yung lulutuin natin para sa ating kinamatisan at yung iba papaksiw na natin. Papaksiw natin sa mga susunod na araw. Yan yung ating mga halo mga katropa. Luya, sibuyas, pechay at kamatis. Ayan. So ayun, nagpakulo na na tayo ng mainit ng nag Ayun, nagpakulo na tayo ng tubig. Ayan. Lagay na natin yung ating ano, kamatis. Lagay na natin yung ating kamatis mga katropa. Ayan. Oh, yan. Tapos syempre yung ating luya. Sunod na natin yung luya. Para lumasa yung ano niya. Mawala yung pang yung lansa. Sabay-sabay na natin luya, sibuyas, saka kamatis. Ayan. Tapos hanggang sa hanggang sa malusak na yung kamatis niya mga katropa. Bago natin nilagay yung ating isda. Ayan. Ayun, kumukulo na mga katropa. Lagyan na natin siya ng asin. Ayan, kunti lang ang asin natin. Ayan. Hindi nga pala tayo naggagamit ng vetsin or Magic Sarap mga katropa. Ayan. Ayun mga katropa, okay na. Ayan, malambot na yung kamatis niya. Lagyan na natin yung ating mga isda. Ayan, sea bream. Sea bream. Ayan, grabe, sea bream. Puro sea bream yung lulutuin natin ngayon mga katropa. Wala yung mga tilapia.
Ayan, daming sea bream. <laughs> Parang ang liit ng lutuan natin. Ang kunting kuluan lang ito mga katropa, tapos kakain na. Ayan. Ayun, okay na mga katropa yan. Papaibabaw na lang natin itong ating pechay. Hindi na natin siya papakuluan, paibabaw lang natin siya. Ayan. Ayun. Paibabaw na natin. Mga katropa, okay na yan. Hatiin na natin siya. Yan ay ating sinabawan, kinamatisang sea bream.